Hey guys, sa mga nag-iipon pa lang dyan pambili ng bagong smartphone, hintayin nyo na ang lima na to at baka isa dito ang magustuhan mo. Una itong si Realme twelve Plus five G. Actually meron na to ngayon sa may Shopee. Ngayong March six siya official na i-release. Hindi pa malinaw kung magiging magkano ang kanyang S R P. Pero ang hula ko dito is baka fifteen thousand yung kanyang S R P guys. Meron siyang six point six seven inches na merong AMOLED display na merong one twenty hertz sa refresh rate at H D R ten plus na may display. Android fourteen na siya at Dimensity seventy fifty five G na processor. Dalawang version siya, isang eight one two eight at isang eight two five six. Naka dual camera siya na meron one hundred eight megapixel na main camera, five thousand milliamp hour sa battery, saka sixty-seven watts sa charger. Pero sana mas makatwirang pa ang presyo ng smartphone na to dahil puro mga boring na ang mga smartphone ni Realme ngayon. Next naman itong pinakamura sa ating list, itong si Infinix Smart eight Plus. Actually, napakamabenta ng Infinix Smart eight simula nung nilabas yun hanggang ngayon. Dahil napakamura at napakasulit ng kanyang specs. Ngayon, naglabas na nga ng Infinix Smart eight Plus. Ano kaya maganda rito compare sa may regular na Smart eight lang? From thirteen megapixel, naging fifty megapixel na siya. Ang problema, naka Unisoc T six zero six ng Smart eight. Tapos bigla pang G thirty-seven dito sa may Smart eight Plus. Downgraded yung kanyang performance dito, pero ang maganda sa smartphone na to is naka six thousand milliamp hour battery na siya, na dating naka five thousand lang. At dating ten watts lang, at naka eighteen watts na ngayon. Technically, halos siya ng specs ng Tecno Spark twenty C, lamang lang sa may battery si Infinix ngayon. Pero overall sa may display, sa may camera, saka sa may design, ay halos same na same lang sila. Pangatlo itong si itel P fifty-five Plus. Basically, ito lang din ang itel P fifty-five four G. Same lang sila na meron six point six inches I P S L C D display, na meron punch hole at nine thirds sa display. Same camera din na meron fifty megapixel, same na meron Unisoc T six zero six, same na five thousand milliamp hour sa battery, nagkaiba lang sila sa may charger. Then naka forty-five watts na itong bago, habang naka eighteen watts lang yung regular na P fifty-five. four five ang presyo ng regular na P fifty-five, baka biglang maging five thousand na nga dito sa may plus na version. Na isa mas mataas sa charger niya, pero hindi pa tayo sigurado dyan. Saka kung papansin ninyo, ito pa rin naman ang lumang P fifty-five. Mukha lang na bago ang design niya, pero yan pa rin siya. Inalis lang yung square sa may camera para magmukhang bago. Pangapat itong Tecno Camon thirty Premier. Sana mura lang guys ang smartphone na to. Di napakaganda ng kanyang specs. Pormang Huawei po itong si Tecno ngayon dahil sa may forma ng kanyang camera. Flagship processor siya guys, meron Dimensity eighty-two hundred. Samahan pa ng syempre napakagandang camera. Isa to sa abangan ko ngayong taon. Sana lang talaga mura lang ang smartphone na to na meron around fifteen thousand na S R P. Sure magiging mabenta yan. Kayo guys, magkano ang hula nyo sa magiging S R P na to? Meron tong six point seven seven inches L T P O AMOLED display na meron one twenty hertz sa refresh rate. Naka triple camera siya na meron fifty megapixel na main camera, fifty megapixel na periscope camera, fifty megapixel ulit na ultra wide. Grabe, tatlong fifty megapixel sa may back camera niya. Actually, apat pa nga yan. Dahil fifty megapixel din yung kanyang front selfie camera. Naka twelve five twelve din siya na variant. five thousand milliamp hour sa battery, saka seventy watts sa charger. Habang nakikita ko ang specs ng smartphone na to, parang malabo sa fifteen thousand to guys. Parang kulang twenty k guys yung presyo na yan. Panglima, Tecno ulit. Itong si Tecno Pova six Pro five G. Finally, ito na ang totoong upgrade. Di naka-AMOLED display na nga siya. Pero may I P S na display lang. Ang kaso same processor pa rin ng last year model. Sa camera dating naka fifty megapixel, ngayon one hundred eight megapixel na. Dating sixteen megapixel sa front selfie camera, ngayon naka thirty-two megapixel na. Dating five thousand milliamp hour sa battery na meron sixty-eight watts sa charger, ngayon naka six thousand milliamp hour sa battery na, saka seventy watts sa charger. At least naiwan naman yung kanyang processor, pero upgraded naman ang karamihan sa kanyang specs. Tapos syempre bagong design na nga rin at bagong forma ng L E D lights dito sa may likod niya. Mukhang magaganda ang mga nakaline na rin Tecno ngayon guys. Ayop nga lang talaga na hindi sila kamahalan ngayon. Kayo guys, ano ang abangan nyo sa mga smartphone na yan? Let me know in the comment section guys. Thanks for watching.